Paano po ba gumawa ng balag at trellis at saka paglalagay ng twine sa tanim na ampalaya? Paano po ba gumawa ng balag at trellis at saka paglalagay ng twine sa tanim na ampalaya? Ah, ganito mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol. Ito ang ating balag mga idol at itong trellis. Oh, dito na mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol. At itong twine natin mga idol, oh. Oh, tingnan nyo mga idol. Ito ay gawa ng sako mga idol. Gawa sa sako mga idol. Ito na mga idol, oh. At saka doon mga idol, hindi pa natin nalagyan ng trellis at balag, hindi pa natin nalagyan doon mga idol, oh. Tapos uh, dito, tapos na mga idol. Ito na mga idol, oh. Tingnan nyo. At uh, medyo meron ng mga bunga mga idol, oh. Maliliit na bunga sa ating ampalaya mga idol, oh. Ito po mga idol, hindi ko po alam kung anong anong edad na uh, anong edad na sa ating ampalaya kasi nakalimutan ko kung kailan ko po itinanim ito mga idol kasi busy kasi ako sa palayan kaya hindi, hindi ko na natandaan kung kailan ko po ito tinanim. Ito meron ng bunga mga idol, oh. Ito mga idol, oh. Tingnan nyo mga idol, ito. Ito sa itaas, bandang itaas. Ito mga idol, oh. Ito po ay sa sako ng semento mga idol. Ipakita ko sa inyo mga idol itong sako ng semento. Hindi masyadong magastos mga idol kasi ang ginastos ko dito mga idol is ang seeds, uh, worth of three thousand eight hundred po ang ating seeds at saka fertilizer at saka insecticide mga idol. Mura lang ang insecticide ang ating ginagamit at uh, ang ating pong abono, um, mura lang po din. Ito mga idol, oh, ipakita ko po sa inyo mga idol itong sako mga idol, oh. Ito mga idol, ito. Kung meron kayong sako ng simento tulad nito, ah, pwede na mga idol. Hindi po tayo expert mga idol ha, tayo po ay small farmers at uh, nagbase lang po tayo sa ating karanasan mga idol. Hindi po ako uh, bihasa sa lahat ng tanim ng mga gulay. At uh, kung gusto niyo pong gayahin ang ganito pong pamamaraan ko sa pagtatanim ng gulay at uh, simple lang at hindi magastos, Uh, itong kawayan mga idol, ito, uh, dyan lang po natin kinuha mga idol. Kung gusto niyo pong makatipid, uh, ganito lang po ang gagawin niyo sa kung gusto niyo po. Kasi iba-iba din tayo ng pamaraan, pamamaraan sa pagtatanim ng gulay, sa pag-ampalayahan. Uh, Kaya uh, depende na po sa inyo kung uh, kung ito din ang gagawin niyo mga idol. Para sa akin, subok ko na ito. Mahigit five years na po akong nagtatanim ng gulay. Ito na po ang aking ginagamit mga idol. Hindi po tayo gumagamit ng ano mga idol, hindi po tayo gumagamit ng alambre or tie wire kasi magastos na mga idol. Kung gusto niyo pong gayahin na ganito, uh, okay lang po niyo, okay lang po mga idol. Mas mabuti kasi matipid, kasi itong pagtatanim ng gulay ay napakagastos, lalo na sa mga insecticide mga idol, napakamahal. Ito mga idol, oh, ito po ang ating uh, talong in-intercrop natin sa ating ampalaya. At uh, ang variety nito mga idol sa ating talong ay Warhawk F one ng Condor mga idol. At ito naman po ang ating ampalaya. Ang variety po nito mga idol, ang ating ampalaya mga idol is uh, Galaxy Max F one mga idol. Ito mga idol, oh. Uh, mga idol, salamat sa panonood sa ating video. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-like, share mga idol, or kung meron po kayong katanungan, uh, pwede po kayong mag-comment sa atin. Sa mga small farmers dyan na gustong ma gustong matuto at uh, i-share niyo ang ating ang inyong kaalaman sa pagtatanim ng gulay. Yan lang po mga idol. Maraming salamat sa panonood sa ating video. Bye bye and God bless mga idol.